Po ang 2 taong pagtatago sa Timor-Leste, balik Pilipinas na si dating Negros Oriental Representative Arnolfo Teves. Lumapag sa Villamor Air Base sa may Pasay City ang eroplanong Lulan. Si Teves dakong alas 11:18 ng gabi kagabi, kasama si National Bureau of Investigation Director Jaime Santiago. Hindi naman pinayagan makapasok ang abogado nito na si Attorney Ferdinand Topacio sa loob ng airbase. Dinala sa headquarters ng NBI si Teves dakong alas 11:50 ng gabi para sumailalim sa booking procedures at medical examination. Dito na nakapasok si Attorney Topacio kasunod ang ina ng dating kongresista na si Zenaida Teves. Inaasahang ililipat po sa Building 14 sa New Bilibid Prison sa Muntinlupa si Teves matapos ang pananatili nito sa NBI headquarters. Nagpasalamat naman si Topacio kay NBI Director Jaime Santiago sa makataong pagtrato sa kanyang kliyente.
Nais ko munang purihin si Director Jaime Santiago sa kanyang very professional, very decent, and very humane treatment of former Congressman Arnolfo Teves. Napaka tino po talagang kausap ni Director Santiago at maganda po yung aming pag-uusap. Tinanggap niya kami ng mabuti, binigay niya lahat ng rights. He accorded all the rights to my client at pinayagan po niyang makausap po namin ng matagal hanggang gusto namin ang aming kliyente.
Si Attorney Ferdinand Topacio.